Nung kayo po ay nakapagdesisyon na magpunta sa NBI at magsagawa ng reklamo, paano niyo po isinagawa ito? Meron din po ba kayong kasamang abogado na nung kayo po ay nagpunta na sa NBI?
Senator, thank you for the question. Nung una nga, kasi nga, ako talaga nung sinabi sa akin ng anak ko, hindi ako makapaniwala na nangyari. Kasi tulad nga nasabi ko, sobrang taas ng respeto ko kay Jojo.
Sir Niño, wag lang po niyo <laughs> kumprontahin. Sa chairman lang po. Opo, opo, opo.
Yes, opo. Hindi, sinasabi ko lang na hindi ako makapaniwala doon sa nangyari kasi nga, kasi katrabaho ko, nirerespeto ko. So yun, so talagang I was, hindi ko alam kung anong gagawin talaga nung una. So ang naisip namin gawin was go to Senator Bong Revilla at si Senator Bong naman yung nagsabi na if we want to go to the NBI, we can go to the NBI. Pero dahil nga, syempre, ako bilang magulang, gusto ko protektahan muna sana yung anak ko. Ayoko sana may makaalam. So we went through the channel. We went to Miss Annette Gozon. We were trying to fix it internally. Pero I didn't know how to do it internally na pero magsasampa pa rin kami ng kaso. Di ba? Di po ba?
Mr. Chair, if I may interrupt, paano
So, yun nga po.
Sige po, Senator.
nalaman ng media yung nangyari?
Po?
Paano nalaman ng media yung nangyari?
Ay, hindi ko po alam, sir.
Sino nagkalat?
Hindi ko po alam. Hindi ko po talaga alam.
So when did you first knew about it na kumalat na sa media?
Bigla na lang po pumutok eh.
Saan mo nabalitaan? Sa social media? Sa radyo ba? Sa TV ba?
Sana kumalat na po sa social media po.
Yeah.
Unang lumabas kay Ogie Diaz.
Sige, sige, continue.
Yan po. I'll continue. I didn't know how to do it na naayusin namin internally, pero still magsasampa pa rin ako ng kaso kasi I knew na pag once na mag-file kami ng kaso, talagang puputok na sa media. Hindi maiwasan hindi puputok sa media, di ba?
Teka, paano nalaman ni Ogie Diaz?
Ay, hindi ko po alam eh.
Did you talk to him?
No po.
You haven't talked to him kasi mukhang doon sa social media mukhang detalyado yung mga
I talked to him since ay, pero hindi po sa amin galing talaga eh. But
Baka nakausap niya yung anak mo.
we have other witnesses. We have other witnesses kasi I don't know kung paano nag-leak talaga. Ayun po. And then, so it took 10 days bago namin na-file kasi nga po, nagkita kami ni Annette Gozon at yun nga, hinarap niya sa akin yung dalawa dun sa bahay ni Miss Annette Gozon. And nag-apologize sila sa akin.
They apologize for what?
Sen, ang eksaktong pagkasabi nila, sorry, sorry talaga, umiiyak sila. Ah.
Yeah. Assuming umiyak sila, nag-apologize, let's just go straight to the point.
Ito po, Sen, talaga,
What did they apologize for?
talaga sinasabi ko po yung totoo. Ang exact words nila, they were crying and they apologized.
Did they do something untoward?
Ang sabi nila, sorry talaga, sorry ninyo, ganun. Kasi akala namin okay lang.
What do you mean? Yeah, they were sorry for what? What did they do?
For what they did.
What did they do? Did they admit it to you that they did something untoward?
Sen, when they said sorry, syempre naintindihan ko na yun, kung ano yung kwento ng anak ko, yun na yun, di ba?
Yun na yun. Alright.
And then they said, akala daw nila okay lang. But clearly, Sen, yes, Sen.
Akala nila consensual.
But clearly, kung okay lang, di wala kami rito sana ngayon. Diba? At saka hindi sana nag-iiyak yung anak ko. Yun po.
Sige.
And Miss Annette Gozon was our witness during that meeting. Yun po.